Grass cutter ako dyan.
Oo.
Eh, dito na nakita, tapos pumunta doon, no?
Ayun.
Ay, kung hawakan mo na kasi.
O ayan, nandito tayo sa Barangay Corazon de Jesus. May tawag sila dito sa atin. Kanina pa naghihintay. Kaso, yung mga kaibigan natin taga Tarlac, ayan. Mga estudyante, pinasyalan tayo. Ayan, nagtanong-tanong sila tungkol sa mga obra at sa mga trabaho natin. Okay, tara, lakad na tayo. Kasama natin sila.
Dito raw nila nakita.
Dito pumasok.
Nakita raw ano?
Saan pumasok? Sa butas. Galing mga Snake Queen.
Saan niyo po ba nakita?
Mga tol, nandito na kami.
Diyan nanggaling yung grass cutter ako dyan.
Mga tol, nandito
Oo.
Tawag ng
Eh, dito na nakita, tapos pumunta doon, no?
Doon pumunta?
Pumasok doon sa ano, so sa kahoy na poste doon.
Sinara niyo po?
Sinara ko yung magkabila.
Ayun ba?
Sinara ko yung magkabila.
Nandito pa sa ano?
Sinara yung ano, nakita yung ahas, pumasok.
Hindi ko lang alam kung nandiyan pa yan. Nilagyan ko ng sako.
Ito ba?
Kaya siguro yung mga pusa dyan.
Dito po. Dito po, sir.
Ito sa kahoy na yan.
Ay, atin.
Ayun. Silipin mo nga.
Malaki-laki na rin.
Sarado. Sulo.
Wala akong dala eh. Tingnan mo nga.
Damag ka.
Ay, tingnan.
Nandiyan, nandiyan pa, nandiyan pa.
Nandyan. Ganyan.
Sinara daw
May cobra, may cobra.
Sarado yung kabila.
Oh, buksan mo na rin. Ha? Buksan mo na rin para ano, para madali, mahaba-haba yun, oh, para madali natin makuha.
Cobra yan. Oh, sasabi yung lang.
Ah.
Shh, mga ganun. Dito nga.
Buti nakasara.
Buti sarado eh.
Saan sila malapit?
Ay, sulo.
Hindi mo yun.
Sulo, sulo. Mamiture, keni ko, ba, kanita, kuha masanteng. Nata yun eh. <laughs>
Hindi nyo.
Ano yun?
Para mas maganda yung ano nyo, yung kuha ninyo. Butin. Sa gitna.
Oo.
Ito may nasusungkit.
Kaya na sungkit? Malayo na. Ha? Malayo.
Yung tumakbo dito.
Malayo. Kay, kahoy. Sundutan natin. Para lumabas sa kabila.
Malayo.
Malayo. Eh, dito malapit. Nasa gitna eh.
Maabot mo.
Ayun o.
Kahit sa pwede, oh.
Ay, nasa loob. Ah, saan susulutin? Diyan?
Sandali, sandali. Sinusungkit ni Ben.
Oh.
Tama.
Ah.
Pumasok ulit.
Oh, ulit?
Oo.
Oh, ito.
Ito. Ito. Tagal na.
Uy, naman, laki.
Ay!
Nagbabalat, oh.
Tagal na.
Babalat. Tingnan ninyo, baka may laman pa yan.
Tagal na eh.
Wala kaya asawa yan?
Eh? Mayroon pa. Hindi pa.
Mayroon pa?
Meron pa?
Mayroon pa. Oo.
Aba.
Ha?
Tignan po, dalawa.
Oo, mayroon pa.
Ang kapala eh.
Ano pa, silibutan.
Ha?
<laughs> Silibutan.
Eh, lumalaban? Ay.
Sa wala.
Uy, galit na galit na, ah. Nagbabalat, oh.
Tagal nila. Kaya natakatsa.
Ang lalaki ng balat, oh.
Tatakatsa. Kita mo to. Kita yan. Ito lang ka?
Malayo pa. Eh, sundutin mo ng ano. Kahoy. Oh, ibig sabihin talaga, nagbabahay sila dito.
Yan.
Ay, sungkit mo.
Oh.
Ay, ito.
Sige, sundutin mo.
Yan na.
Oh, ulo yan, sige.
Pagluluto.
Sige, kunin mo na.
Ah, malaki naman yan.
Uy.
Oo.
Ay, puta, lalaki.
Ay, anak ng teke.
Malaki rin yan ah. Malaki pa yan.
Oh. Yung mga tol, oh.
Mag-asawa yan.
Parang may sugat sa ano. Hmm.
May laman, oh.
Nagbabalat eh.
Oh, nano, Ben?
Ah. Kumay.
Ano?
<laughs>
Buti, lagi pa naman akong dumadaan dyan.
Ito niya sugat.
Oo.
May panginis sila yata din. Hindi, parang nasugat sa ano, sundot.
Ito na yung flashlight.
Sugat sa sandot.
Mag-asawa yan.
Kaya para ako yun.
Wala na kaya?
Ay!
Plus night, Ben. Hey, Rex. Chipia ka.
Wala kay Rex. Wala na. Flashlightan mo.
Wala na yan, sulot na yan.
Pare, sure mo, baka mayroon pa dyan.
Tignan mo, Galems. Wala.
Malamig ang lugar na yan eh.
Yan o.
Wala na eh. Marimlala rin eh.
Wala na?
Wala na.
Ha?
Wala na.
Sulatan mo.
Wala na.
Buti po si Raya. <laughs> Ayan, buti.
Maraming maraming salamat.
Buti sinara. Naabutan natin.
Eh, yung mga apo ko yung inaalala ko dyan eh.
Eh, nakita
Oo nga po.
Laging naglalaro dyan eh.
maganda yung ginawa ni sir.
Maraming bata.
Kaya pala ito, naglilinis ng ano.
Nakita niyo pumasok dito at kailangan talaga isara
Ayan, naglilinis sila ng mga gulay nila. Mayroon ka pa namang gulay dito. Malapit yan. Ayan, oh, mayroon siya ng mga talong.
Oh.
Ay, mga po niya.
yung ano, kahoy.
Oo, saka yung mga po niya.
Delikado.
Oo.
Yun ang maganda para maabutan natin.
Tignan mo, ang daming saluyot.
Dapat po itayo.
Oh. Nandito lang, oh, pinagbabayan talaga ito.
Ah.
Itayo na ito, sir.
Eh.
Mga tol.
Patayo yung mga ganyan.
Patayo, patayo na lang yan.
Oo.
Tapos linisin
Para hindi na
Tatayo ko na yan, sir.
na.
pagbabayan.
Babayan po talaga yung mga yero-yero. Yan, mga kahoy dapat nakaawang sa ilalim.
Mm.
Kunin na namin.
Yung isa kaya doon, sir, wala kaya yan.
Saan po?
Eh, oh, mayroon pa dyan isang may butas pa yun, oh.
Yan, ganito dapat.
Oh, nasaan?
Ito po sa may kahoy na yan.
Oh, tignan natin.
Ay, tignan natin lahat ng ano, kahoy.
Nasaan yung sungkit ko? Tatlo lang ba ang sungkit?
Ito, mayroon din butas yan.
Eh, tignan mo nga ito, Ben, oh. Meron din butas pala yun, oh.
Tingnan nila yung mga pako.
Anong business niyo dito, bossing?
Gumagawa ako ng mga pinto, papag, bed frame yan.
Ay,
Furniture.
Furniture, oo.
Furniture. Okay, mga bro.
i-promote mo na rin ano mo.
Furniture pala dito.
Palagay mo, wala yan.
Wala po. Pero parang galing sila dito kasi makinis yung loob eh.
Wala laman. Ah, makinis yung loob. Oo, eh, may mga pangalan yan eh.
Binebenta niyo ito?
Kung mayroong bibili, ibebenta ko yan.
Pero kung mayroon hihingi, mayroon din pwede rin pamipahingi.
Pag-isipan ko.
Pag-iisipan pa.
<laughs> Pag-isipan ko.
Eh, dumating ito mga
Ano, malinis na dito. Tara. O yan, walang kahirap-hirap. Mission accomplished tayo dito sa barangay, ano, Barangay Corazon de Jesus. Tinawag tayo dito ni Sir. May nakita siyang naglilinis siya dito, pumasok yung ahas doon sa poste na butas. Buti tinakpan. Ayan, naabutan natin. Yan, mission accomplished.
Ah, sir.
Ah.